Ah, excuse me. Pwede ko picture ninyo? Oo. Oh, kaya mo ba? Malagoyap mo ya? Okay dapat pa picture ninyo na? Kumando ha? Okay na tinjo te? Anda narapunda ha? Lingkod na mo. Okay. Okay, handa mo ha? Yes eh. One, two, three. One, two, three. Smile, smile, smile. Smile, smile. Salva. Walang nag-treats, good? One, two, three. O, dyan na Te, namo YouTube na to. Hi. Lagi. Hi. Hi. Ha? Kaya, FH Channel official, dyan, Pero, na ko i-rebrand this June. FH Channel updates na. I-subscribe ni Jun, Support lang mo. Bye.